Aries, ngayong araw ay pwedeng makakita ka na dating kaibigan na may good vibes para sa inyo, at okay naman ang sinyales ng inyong pagkikita kung mangyayari. Pag sa negosyo ang pag-uusapan ay pwedeng okay kung sasama ka sa kanya, at ngayong araw ay may mahusay kang enerhiya sa mga usapan sa maliitang pagkita ng pera. Pag meron ay dapat mong puntahan, at kung may pirmahan na partnership ngayong araw ay pwede mong magawa, dahil sinyales yan ng okay na relasyon pag gumawa ng project ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay walang sinyales na problema, ang pagiging mas masipag at laging inuuna ang dapat gawin ay doon ka mapapansin ng ilan sa superior dahil mapagkakatiwalaan kang mabuti nila para makakuha ng pag-asenso sa hanap buhay. Sa pera, kahit may naiipong pera, ay huwag kang magbibigay muna sa uncle at auntie, mas mainam na sinupin mo ang pera, at sa minamahal mo ang mabigyan para lalong sumagana ang grasya ng kaayusan sa mga gustong magkapera. Mga numero sa loto number 11, number 40, number 24, number 31, number 36 at number 20. Taurus, ang pahiwatig ng gabay ay maging maingat ngayong araw sa pagbibigay ng nalalaman sa kausap kung hindi kayo magkasundo, dahil sa mahigpit ka ay hindi kayo magkakasama ng maayos sa hinaharap, at sa ibang dapat na magawa kung sa pamilya ay mas mainam na magawa mo dahil magbibigay ng kasiyahan sa pamumuhay, at kung may nasabi kang pangako sa minamahal ay mas mainam na iyo ring magawa kahit matagal, ay magbibigay sa inyong aura para lalong sumigla ang pamumuhay ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ang pahiwatig ay ipakita mo ang iyong kahusayan at husay ng katalinuhan, sa mga dapat na gagawin ng makuha ang lalong pagtitiwala ng boss, at doon ka mapapansin ng maayos nila para umunlad sa trabaho. Sa pera walang pagpapalabas magsinop kung ibang tao, pero pag magulang ang lumapit kung may ekstrang pera ay dapat mong matulungan ng laging kang may gabay ng swerte sa pamilya. Sa tahanan, dapat lang ay huwag muna tumanggap ng bisita na ibang tao dahil walang maidudulot na kagandahan sa pamamahay ang bisita ngayong araw.
Sa pagmamahalan ay may sinyales na problema kung magiging mainit ang ulo ay pwedeng magbigay ng tampuhan, mas naaayon na manahimik muna at saka magsalita ng mahinahon para mawala ang sinyales na suliranin. Mga numero sa loto number 13, number 7, number 25, number 31, number 45 at number 23. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw kung may pupuntahan sa malayong lugar at deal ang pag-uusapan, kung may kasama na kapamilya ay okay dahil may aura kayo ng swerte basta maging mahaba ang pasensya, pagkausap na ang ka-transaction at makakagawa kayo ng kasunduan. At ngayong araw sa ibang biglaang gagawin ay iwasan mo lang na maging mabait dahil walang idudulot sa iyo ng kasiyahan, mas makakainam pa na layuan mo ang hihingi ng tulong ayon sa iyong gabay. At sa pera kung lalapitan ng magulang at kapatid ay tulungan ng lalong gumanda ang positive energy ng katalinuhan sa pagkakaperahan, at sa tahanan kung dadalawin ka ng kamag-anak ngayong araw ay okay ang inyong usapan, lalong gaganda ang relasyon ninyo sa bawat isa. Sa trabaho ay normal na araw, walang sinyales na problema, basta maging maunawain at lumayo sa mga kasama sa trabaho na mahilig magmahusay, para ang araw sa trabaho ay maging maayos. Sa pagmamahalan, ay normal na araw na masaya, walang sinyales na problema, at pag-unlad dahil walang pag-aaway at madaming positive energy ang madadala sa pamamahay at pag-iibigan. Mga numero sa loto number 20, number 32, number 6, number 39, number 9 at number 23. Cancer, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw maging maingat sa pagsasalita sa mga kapamilya para ang relasyon ay maging mas maayos pa at lalong magdadamayan sa bawat isa. Ang iiwasan mo lang kung may pasaway kang kapatid ay huwag ng pagsalitaan ng papuri o maninisi, mas mainam na ngitian mo na lang ng tapos kagad ang mga pahiwatig, at huwag ka muna bibiyahe ng malayo ngayong araw dahil pwede kang makakuha ng negatibong enerhiya ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro kung may plano na magtrabaho sa abroad, ay iyong alalayan kung talagang gusto niya ay iyong sabihan na mamili ng husto sa pinaplano at sabihan mo ng iyong suporta para may aura siya ng swerte sa gagawin, at sa pera ay mainam na makatulong ka sa mga kapatid at magulang. Kung may pera ka talagang naiipon ng lagi kang gabayan ng swerte ng pag-unlad sa iyong pera.
Sa trabaho, ay magandang araw, may sinyales na malapit-lapit na ang pag-asenso na pinapangarap, dapat na ituloy ang laging masigla na masipag sa gagawin, nang magtuloy-tuloy na ang pag-asenso. Sa pagmamahalan, kung may tampuhan na nangyari sa inyo ng minamahal, dapat na matapos na ang problema ng maging malakas ang positive energy sa tahanan at maging malambing muli ang pag-iibigan. Mga numero sa loto number 17, number 6, number 25, number 31, number 9 at number 23. Leo, ang pahiwatig ay may sinyales na dapat na maging mahaba ang pasensya sa mga kausap ngayong araw, dahil
Kung magagalit kagad ay masasayang ang iyong mga nagawa ng nakaraan. Ang pasensya ang susi mo ngayong araw para makagawa ng naaayon na usapan. Sa ibang deal naman, kung may nagnanais na gusto kang makasosyo ng kausap, ay pag-aralan mo ang kanyang ugali. Pag wala kang makitang kapintasan ay pwede kayong magsama sa gagawin na project. Basta huwag mong papahiramin ng personal na pera na wala sa deal at doon kayo magkakasira ang pahiwatig ng iyong gabay oras na iyong napahiram ng pera.
Sa tahanan ay may pahiwatig na kung may dumalaw na kaibigan, ay huwag muna kausapin kung hindi ka makikita nang wala kang makuha ng kamalasan, o bad energy na tungkol sa pera. Sa trabaho ay walang sinyales na problema ang maging maaga pumasok ang magbibigay sa iyo ng masayang araw at pagbilis ng pag-asenso, at sa pera ay huwag magbibigay sa pamangkin at pinsan, nang wala kang danasin na bigla ang gastusan. Mga numero sa loto number 16, number 42, number 20, number 31, number 9 at number 25. Virgo, ngayong araw may sinyales na may pwede nang magtagumpay sa mga ginagawang pakikipag-usap ng mga nakaraan, basta kung may schedule ay maaga ka lang makapunta, at sa ibang plano kung tungkol sa pagnenegosyo ay pag-aralan pa ng mabuti, lalo na kung kasama ang miyembro ng pamilya para mas maging maayos ang lahat, at bawal sa iyo ngayong araw ang pumirma dahil pwedeng mas maging mabagal ang pag-asenso. Sa ibang araw mo pirmahan ayon sa iyong gabay. Sa pamilya sa miyembro ay dapat sila mag-ingat sa gagawin na desisyon, iyong sabihan na pag nagmadali ay kalungkutan ang pwedeng makuha nila, mas mainam na kumonsulta muna sa iyo pag gagawa ng desisyon, sa lahat ng oras nang maging masaya ang kanilang araw.
Sa trabaho, ay walang sinyales na problema, laging maaga pumasok, ang magbibigay sa iyo ng bentahe o makaungos sa mga kasama sa trabaho, para makagiliwan ka ng iyong mga kasama at ilan sa superior na pag-unlad ang ganoon sa iyo sa hanap buhay. Mga numero sa loto number 11, number 40, number 27, number 32, number 4 at number 23. Libra, ang pahiwatig ng gabay ay may maganda kang enerhiya ngayong araw. Sa mga usapan ay pwede kang makagawa ng pabor para sa iyo na mapapakinabangan mo sa hinaharap, at huwag mo lang kakalimutan ang sinabi ng minamahal dahil baka pag nakalimutan ay maliit na tampuhan ang pwedeng mangyari dahil hindi ninyo napuntahan ang dapat na makausap ayon sa iyong gabay. Ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya ay kailangan nilang maging maingat sa pagpirma at paglalabas ng pera, dapat na iyong masabihan para sila ay maging wise sa kanilang gagawin, at sa pera ay sa magulang at mga kapatid ang pwedeng mo lang matulungan ng maging maayos lagi ang dating ng pera sa tahanan kung may pera kang extra. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang sinyales na problema, maging malambing at lalong gaganda ang positive energy sa bahay ng ligaya at pag-asenso sa pag-iibigan. Sa trabaho, dapat ay mas maaga pumasok ang pahiwatig lang ng maging masaya ang iyong araw sa hanap buhay. Mga numero sa loto number 22, number 34, number 25, number 41, number 9 at number 23. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig kung may transaction na ayaw ilabas ng kausap ang tunay niyang baraha ay dapat na iyong pag-isipan kung aatras na sa deal, dahil kung ganoon ang ugali ng kausap ay hindi rin kayo magkakasundo sa hinaharap, at ngayong araw may sinyales na may malalaman ka sa pamilya na dapat maging mahinahon sa lahat ng oras, dahil pag inyong napag-aralan ay pwedeng makinabang ang buong pamilya ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, kung may isang miyembro ng pamilya na may dadating na bisita at inaaya siya sa ibang lugar para magtrabaho, kung iyo ring kakilala ay pwede mong pagbigyan ang gusto ng miyembro ng pamilya. Sa iyong pera ay pag-iingat sa buong araw at iwasan ang maging mabait, dahil pag nang pautang ay hindi ka mababayaran ng papautangin mo ngayong araw.
Sa trabaho ay normal na araw, walang sinyales na problema, maging masinop ang gawin sa buong araw ang dapat, at umiwas ka sa mga tingin na kakaiba ng kasama sa trabaho dahil sinyales siya ng gastos at suliranin sa hanap buhay pag iyong nakasama. Mga numero sa loto number 22, number 4, number 25, number 31, number 19 at number 23. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay maging wise. At mag-ingat sa mga katransaksyon, maging malakas ang pakiramdam dahil baka may idea silang itinatago sa iyo, at makikinabang sa iyong ibang nalalaman. Oras na iyong maramdaman ang kanilang balak ay mag-isip ka ang pahiwatig kung tutuloy ka pa sa inyong deal, at ngayong araw sa ibang makakausap ay huwag kang mag-alinlangan, pag may gusto kang sabihin sa kanila ay direkta mong sabihin para ang inyong usapan ay maging maayos, at okay sa iyo ang pagpirma ngayong araw pag meron ay sinyales ng pag-asenso ang magagawa ayon sa iyong gabay. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ay may pahiwatig, kung mayroon silang deal at gusto kang makasama ay maganda ang naisip nila, dapat mong samahan dahil madami ka maibibigay na good advice sa kanila. Sa trabaho, ay maayos ang buong araw kung sa trabaho ay wala kang problema sa mga gawain, sa kasama mo sa trabaho ang dapat na iyong iwasan na mahilig magsalita ng malambing, dahil sinyales siya ng kagipitan sa pera at suliranin sa hanap buhay, dapat mong iwasan muna ngayong araw. Sa pagmamahalan, ay maayos ang buong araw ang laging masipag sa pag-aasikaso sa minamahal, ay magpapasigla ng inyong pag-iibigan, para makagawa ng mga plano sa pag-asenso sa buhay. Mga numero sa loto number 27, number 22, number 25, number 31, number 9 at number 40. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig sa biglaan may makakausap na wala sa iyong schedule ay okay din basta makinig ka at baka makakuha ka ng bagong idea ng investment o pagnenegosyo na magagawa mong makinabang, at ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya sa mga hihingi ng tulong, dapat mong iwasan kagad ang pahiwatig ng iyong gabay, nang ligtas ka sa problema sa pera. Sa pera ay maging masinop para wala kang maibigay na swerteng pera sa ibang tao, at sa trabaho ang pahiwatig ay magiging maayos ang buong araw sa mga gawain, laging magtiwala sa sarili na magagawa mong gawin ang lahat ng maayos, at kung aayain ka ng ibang kasama saan man pupunta ay iwasan mo na lang dahil sinyales na uutangan ka ng pera pag magkasama na kayo.
Sa pagmamahalan ay walang sinyales na problema, hangga't lagi mong pinapakita na inuuna mo ang ikakaunlad ng buhay pamilya, ay may gabay kayo na mag-aalaga ng bawat kalusugan at kabuhayan. Mga numero sa loto number 20, number 42, number 29, number 31, number 34 at number 5. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya sa pakikipag-usap at pagtungkol sa pera. Ipagpaliban mo muna ang dapat kausapin, pero kung hindi mo matanggihan ay maging mapanuri at huwag maglalabas ng pera at gagawa ng pagpirma para okay na rin ang maging araw, at mas okay pa ang karisma mo ngayong araw sa mga kapamilya kung may deal na magkakasama kayo ng kapatid ay inyong ituloy, at baka makagawa naman na kayo muli ng other income ayon sa iyong gabay. Sa pamilya sa tahanan may sinyales na isa sa miyembro ay makakadanas ng lungkot at pagluha, pero kung iyo laging maaalalayan ay makakaiwas siya sa pagluha, ang dapat talaga ay maging mapagmasid. Sa pera ay masaya at maayos, pwedeng makatulong sa mga kapatid at magulang, kung ikaw ay lalapitan pag may ekstrang pera lang, pero kung ikukuha mo sa budget ng pamilya ay huwag mong gagawin. Sa trabaho, ay walang sinyales na problema pag-unlad sa iyong trabaho ang pagiging masipag at matapat, at ang iiwasan mo lang ay ang makipag-discussion dahil kakainggitan ka lang ng lihim. Gumawa na lang ng dapat na trabaho. Mga numero sa loto number 4, number 32, number 25, number 31, number 9 at number 23. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina ka na amang enerhiya, mas mainam na huwag muna makipag-deal pag negosyo, dahil kung matutuloy ka ay hindi ka makakaiwas sa gastos. Mas okay pa ang iyong karisma sa mga kapamilya o kapatid. Kung gagawa kayo ng deal ay masasaya kayong makakagawa ang pahiwatig, pero okay naman ang swerte mo sa paggawa ng desisyon, makakatulong sa iyong mga dapat na magawa para sa pamilya. Sa trabaho ay walang sinyales na problema ang pagiging masinop, sa ipapagawa na importante ng boss ay dapat matapos mo ng maayos nang makakuha ka naman ng papuri sa kanya, at iwasan mo lang magtiwala ng iyong karunungan sa ibang kasama sa trabaho ngayong araw.
Sa tahanan, ay bawal ka muna tumanggap ng ibang tao, dahil sinyales sila ng chismis na bad energy ang madadala sa pamamahay. Dapat na iwasan muna sila na makapasok sa pamamahay. Sa pagmamahalan, ay masaya ang pahiwatig. Ang iiwasan ay makapagsalita ng mabilis na pagsasalita ng may mataas na boses, at makakabagal din sa iyong mga positive energy sa inyong pag-iibigan. Mga numero sa loto number 18, number 22, number 25, number 31, number 19 at number 30.